Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus. Kasama po natin ngayong araw ang isang expert para pag-usapan naman ang nutrition tips para maiwasan ang diabetes. Graduate ng BS Nutrition and Dietetics at Centro Escolar University, Manila, isang registered nutritionist, dietitian ng Cagayan Valley Medical Center. Magandang araw po, Ms Johayra Nie Gammad. Kamusta po kayo? Batiin po natin ang ating mga health checkers.
Ayan, hello po sa ating lahat. Isang magandang umaga sa ating lahat. Teacher Eli, magandang umaga.
Ayan. So, unang tanong, Miss Jo, ano po ba ang mainam na diet para sa mga may diabetes? Kasi napakadami po ngayon na nagkakaroon ng diabetes. So, marami pong nagtatanong sa atin ito.
Yun, no? So, Teacher Eli, no? So, totally agree, no, sa inyong sinasabi. Actually, napakarami na po mga Pilipino ang nagkakaroon ng sakit na diabetes. At usually, parati nila sa aming tinatanong, ano ba yung mga diet or ano ba yung mga tamang pagkain para makontrol ang blood sugar. So dito, lagi namin nire-remind yung salitang individualized diet. So pag sinabi natin individualized diet, hindi po pwede yung diet mo, Teacher Eli, ay effective para sa akin. So kumbaga, yung diet para kay Teacher Eli, para lang kay Teacher Eli. Yung diet para sa akin, para kay Ma'am Johayra, kay Ma'am Johayra lang. So dito, pag may mga pumupunta sa amin mga pasyente or individual na mayroong diabetes, talagang pinapaliwanag namin na ang kanilang pangangailangan ay para lang sa kanilang sarili. At higit sa lahat, isa rin sa aming ine-emphasize na hindi dapat katakutan or iwasan ang kanin. Ayan.
Nabanggit niyo na, Ma'am Jo, no, na talagang marami sa ating mga health checkers na Pinoy ay tungkol sa kanin talaga yung mga tanong nila, no? At isa po dyan, may nagtatanong dito na suking health checker natin, mayroon daw po siyang diabetes. Mas mabuti daw po ba na iwasan na niya ang rice? At kung iiwasan, meron po ba daw substitute for rice?
Okay, no? So, titingnan kasi natin, Teacher Eli, no, ang definition or para saan ang carbohydrates. Unang-una, ito ay nagsisilbing pagkain ng ating utak. So, kung iiwasan natin ang kanin or ang carbohydrates, mawawalan ng pagkain yung utak natin. So, ang epekto nito, parati tayong matamlay, hindi makafocus, no? So, dito, kung tayo ay mayroong diabetes, ang gagawin natin ay yung tinatawag natin na dietary modification. Pag sinabi natin dietary modification, unang-una, kontrolado or merong tamang dami ng serving portion.
Pangalawa, nagmo-modify din tayo sa paraan ng pagluluto. Halimbawa, ang pagkain or ang gusto niyang merienda ay cake, no? Cake na may maraming asukal. So kung tayo ay mayroong diabetes, pwede pa rin siyang kumain ng cake. Sa paanong paraan, imo-modify natin yung ingredients. Siguro, imbes na mga 10 kutsarita ng asukal, baka pwedeng gawing 5 or gawing 4. So doon pumapasok yung diet modification. Pagbabalik tayo sa kanin, usually, no, kahit ito ay brown rice, or black rice, or kahit anong rice, pero kung yung dami ay sobra, ito ay nakakasama din. Kasi gusto natin, sinasabi sa ating mga pasyente, lalong-lalo na kung merong diabetes, walang pagkain ang bawal. Actually, dapat nasa tamang dami. Okay.
Yun po pala yun, Ma'am Jo, no? So talagang kahit po pala anong pagkain pa yan, kailangan mas conscious lang sa dami. Tama po ba?
Yes. Kasi tayo usually mga Pilipino, di ba? Ito yung ugali natin eh. Hanggat hindi pinagbabawal, ang dami natin kinakain, no? So yun yung isa sa ini-impart din namin or parati namin sinasabi na kahit tayo ay mayroong sakit or wala, dapat number one na meron tayo ay yung meron tayong disiplina sa sarili at lalong-lalo na disiplina sa pagkain.
Ma'am Jo, buti po na paalalahanan niyo kaming mga health checkers, no, na kahit brown o black rice pa yan, ay kailangan tama lang ang dami na kakainin natin. Ano po ba yung suggested na serving size ninyo tungkol sa kanin? Kasi ito po talaga yung isa sa mga maraming pumapasok na tanong sa amin.
Okay, no? So dito, gaya nga nung sinabi ko kanina, individualized diet. Pero pwede kong i-share sa inyo, no, na yung 1/2 cup of rice, ang katumbas po nito, no, ay 2 piraso ng tasty kapag maliit or isang malaking tasty kapag medyo malaki, no, yung ating tinapay. Pangalawa, ang kalahating tasa ng kanin ay katumbas din po ito ng isang tasa ng bihon, isang tasa ng macaron noodles, isang tasa ng sotanghon, or isang tasa rin ng spaghetti noodles. Tapos, pagdating naman sa mais, ang kalahating cup ng nilagang mais, ang katumbas nito ay kalahating tasa ng kanin. Kaya dito, no, usually, pinapapili namin yung mga pasyente. Kung ayaw nilang kumain ng kanin, meron pa rin tayong iba't ibang carbohydrate sources. Basta ang kailangan lang i-emphasize, nandoon or pasok pa rin sa tamang dami or tamang serving portions.
So, nabanggit na po ninyo yung pagkakaroon ng tamang dami ng carbohydrates kanina, Ma'am Jo, no? So, Ito po ba yung mga nabanggit natin na carbohydrate-rich food tulad ng rice, yan, no, yung mga pasta, ganyan. Kailangan po ba siyang iwasan totally or meron pa po ba kayong mga pwedeng i-share sa ating mga health checkers na pwedeng madalas nilang kainin na mataas pa din ang carbohydrate content?
You know? So dito kasi, unang-una dapat alam natin kung ano bang klase ng carbohydrates yung kailangang i-regulate or kailangang kontrolin. Kasi meron tayong dalawang klase ng carbohydrates. Yung tinatawag natin na complex carbohydrates, katulad ng ating mga kanin, yung ating mga root crops. So pag sinabi natin complex, kapag kinain natin, gigilingin pa ng katawan bago ma-absorb. Hindi katulad ng isang uri ng carbohydrates na simple carbohydrates, from the word itself, simple, pagkain, diretso, ina-absorb na ng katawan. So dito, unang-una, nag-uumpisa ang aming patient education. Pinapaalam muna namin or pinapa-identify namin sa mga pasyente o sa mga consumers anong type ba ng carbohydrates yung kinakain nila. Usually, ang mas mabilis magpataas ng blood sugar nyo, mga simple carbohydrates, katulad ng candies, ng mga jams or jellies o asukal. Kaya usually, ito yung, kumbaga, hanggat maaari, nililimitahan namin, lalong-lalo na kapag yung blood sugar level ng isang taong may diabetes ay talagang mataas. Or halimbawa, kung hindi talaga maiwasan itong mga simple carbohydrates na ito, katulad ng asukal, no? Kung minsan, nag-i-introduce din kami ng mga sugar substitute or sugar sweeteners.
Yung mga substitute natin, Ma'am Jo, na from sugar, no? Meron po ba kayong masasuggest sa ating mga kababayang may diabetes na? Ano-ano po ito?
No, actually, marami naman sa market na yung mga tinatawag natin na mga sugar sweeteners. Pero usually, ang isa rin naming paalala, for example, kung ikaw ay mayroong diabetes na mayroong komplikasyon, halimbawa sa puso or halimbawa sa bato, mas nagiging individualized siya. So kumbaga, mas naghahanap kami ng specific na sugar substitute, no, dun sa mga taong meron pang ibang health conditions bukod sa diabetes. Pero kung ikaw ay mayroong diabetes, no, walang ibang complications, pwede yung sugar substitutes or nag-aalat pa rin kami ng sugar allowance sa kanilang diet. At least kahit mga 1 to 2 teaspoons per day. Okay? Para hindi maramdaman ng mga tao yung parang feeling na dinedeprive na sila ng pagkain. Kasi yun yung hanggat maaari, iniiwasan namin yung pakiramdam nila na kawawa sila, yung pakiramdam na wala na silang kinakain.
Tama po yan, Ma'am Jo, no? I'm sure marami po sa ating health checkers na may diabetes na relate na relate dyan na parang ang dami-dami ng bawal, no? So parang mas nagki-crave po ata sila kapag ganun, Ma'am Jo, no?
Yes.
So siguro ang next natin na tanong, lalong-lalo na ito ay mula sa ating social media platform, ano po ang payo ninyo para mabawasan ang mga sugar-rich drink naman?
Yan, no? So, lalong-lalo na ngayon, sobrang uso, no, yung ating mga sugar-sweetened beverage na tinatawag. Actually, ang lagi rin namin or isa namin ine-emphasize, tinuturuan namin magbasa yung mga taong merong diabetes, kahit yung mga normal individual, kung paano magbasa ng tinatawag natin na nutrition label. So for example, no, Teacher Eli, merong mga products na sugar-free, nilalagay nila sugar-free. Pero kapag binasa mo yung ingredients or yung nutrition facts, yung ingredients sa likod, merong dextrose. So sa term kasi, 'di ba, ng science, ang dextrose ay asukal pa rin. So tapos, ang isa pa namin tinuturo, no, ang lagi namin pinapaalala na ang isang kutsarita ng asukal ay katumbas ng 5 grams. So kung minsan, di ba, meron tayong mga nakikitang mga kape sa market na 25 grams, no? Yung isang sachet, 25 grams ang asukal. So pag ini-instruct namin yung pasyente, kumbaga, nagkakaroon kami ng konting math. So kung itong halimbawang kape na ito ay mayroong 25 grams ng asukal, ilang kutsarita kaya ito? So more or less, mga nasa 5 kutsarita. So pag ganung paraan, mas nare-realize nung pasyente, mas nakaka-adapt sila. And ang isa pa naming usual na sinasabi, binibigay na tips, na kapag ang tao merong diabetes, no, ay nagkakaroon ng education sa amin, sinasama rin namin yung kasama sa bahay. So usually, isa sa ina-advise namin, kung ano yung ulam dapat ng pamilya, dapat pareho rin yung taong may sakit na diabetes. Kahit walang diabetes, basta yung may simpleng sakit, di ba? Kasi tayo, kahit sa bahay, pagkakain tayo ng sama-sama at iba yung ulam mo among the rest of the family, di ba? Parang masakit pa rin sa feeling nila. So isa rin ito sa ina-advise namin. So hindi lang pasyente ang ini-involve namin sa management ng diabetes, lalong-lalo na yung community, yung pamilyang kasama niya, at even yung taong nagluluto ng pagkain sa bahay.
Tama po yun, no, Ma'am Jo, no? Buti na paalalahanan natin ng ating mga health checkers na kailangan pareho ang pagkain ng ating kasamahan sa bahay na may diabetes din. So, actually, itong next na tanong po natin ay mula ulit sa ating social media. Pakipaliwanag lamang po kung ano ang wastong diabetic diet. Ang request po ng ating health checker, kung pwede daw po kayo magbigay ng mga halimbawa ng wastong breakfast, lunch, at dinner. Mukhang ito po, Ma'am Jo, ang nagluluto <laughs> para sa ating diabetic. Baka po meron kayong tip para sa kanya.
Okay? So dito, no, usually if familiar tayo sa Pinggang Pinoy na sinusulong ng FNRI DOST, na ang itsura daw ng plato ng isang tipikal na Pilipino, yung kalahati. No? So imagine natin, Teacher Eli, may plato tayo sa harap natin. Yung kalahating tasa daw or yung kalahating portion ng ating plato ay dapat nagtataglay ng gulay. Pero ano ang nangyayari sa tao sa Pilipinas? Yung kalahati nun, usually kanin, di ba? Or minsan, sa Filipino setting, may kanin na may pansit. Pero ang sinusulong ng FNRI, dapat yung kalahati ng ating plato ay nagtataglay ng gulay. Tapos, so may natira pang half. So yung one-third nun, yun daw yung rice. And yung one-third is yung ating protein-rich foods. So kabilang din sa plato na yon, isa rin sa pinopromote namin is yung pag-inom ng maraming tubig. So aside kung halimbawa hindi kaya ng isang tao na uminom ng maraming tubig, saan nila pwedeng bawiin yung mga fluids? Pwede sa may sabaw, pwede rin po sa mga prutas na maraming tubig, katulad ng pakwan, ng melon, yan, or singkamas.
Yun po pala. Pwede din palang maging substitute ang sabaw, no, at mga prutas na maraming water content kung hindi na makainom ng tubig.
Yes.
Opo. So maganda na napaalalahanan ulit tayo ni Ma'am Jo tungkol sa Pinggang Pinoy. Ma'am Jo, nabanggit nyo kanina na dapat tama yung portion. Baka po bigyan natin ng idea ang ating mga health checker, gaano ba kalaki yung pinggang yan? Kasi baka mamaya yung malaking pinggan ng kanilang
Sobrang laki, oo. So usually, no, ang typical na size na talaga is 9 inches na plate. Or in other words, for example, no, kung walang plato or walang measuring cup, pwede natin gawin or gamitin yung ating hand portions. So sinasabi daw nila, dapat ang kanin daw natin, no, halimbawa ako, ang kanin ko meal ay kasing laki ng aking kamao. Okay? So yung sa'yo, Teacher Eli, yung kamao ko, ganyan daw karami yung kanin na kaya mo or allowed na pwede mong kainin. So hindi pwede yung kamao ng kapitbahay or kamao ng kahit sino. So sumunod na portion, itong ating pinaka-palm size, no? Hindi kasama yung daliri, ganito daw kalaki yung ating ulam na kakainin. Okay? So yan. And pagdating sa gulay, Teacher Eli, is kamao siya. So yun. So kumbaga, itong ating mga kamay, no, ginawa rin pala ng Diyos para maging measurement ng ating pagkain. Ayan.
Ma'am Jo, salamat sa pag-inform sa atin doon, no? Kasi parang sa tingin ko mas madali na tandaan yung measurement na yun kaysa kukuha ka pa ng tasa, no? Para i-measure yung mga pagkain na nakahain, no? So mas practical sa atin na titignan na lang yung kamay, no? So nabanggit din natin kanina, Ma'am Jo, yung pagkain ng ating mga health checkers ng prutas. Pero meron po bang mga prutas na mataas din sa sugar na dapat iwasan kapag may diabetes na?
Okay, no? So actually, Teacher Eli, no, ang ating prutas, no, lahat ng prutas, meron itong tinatawag na fructose or fruit sugar. So usually, ang ina-advise talaga namin kapag tayo ay mayroong diabetes, at least 3 servings or 3 piraso, no? Kasi kung minsan tayong Pilipino, halimbawa, di ba, for example, yung ubas na lang, di ba? So pag nilapag sa harap natin yung ubas, hanggat hindi nauubos, hindi siya or hindi natin siya titigilan, di ba? So ganun din, katulad din sa pagkain. Ang for example, no, Teacher Eli, ang isang piraso ng saging na medyo katamtaman ng laki, no, ang katumbas nito sa ubas ay 7 piraso. So meron din siyang equivalent na mga serving portions or number of pieces.
Okay. So, yun po pala yun, no? So, talagang nakadepend po yan sa dami or sa portion kesa yung type ng pagkain, no? So, tulad ng nabanggit ni Ma'am Jo, wala namang bawal, kailangan lang talaga ay in moderation lahat ng ating pagkain.
Yes.
So, magbigay payo naman po tayo, Ma'am Jo, sa ating kababayan na bagamat meron silang diabetes, ay maaari pa din naman nilang ma-enjoy ang mga pagkain na bagay sa kanila.
No? So doon sa ating mga viewers and listeners na mayroong kakilala na mayroong sakit na diabetes, so parati natin pinapaalala na walang pagkain ang hindi nila po pwedeng kainin. So pumapasok dito yung in moderation, number 1. Pangalawa, yung support natin among doon sa ating family members. Malaki rin kasi, no, ang role or ang impact ng support coming from the family members. At syempre, hindi mas magiging epektibo ang pag-control ng blood sugar kung hindi natin ito sasamahan ng exercise, no? Kasama rin po ito. And ang pinakahuli po na napaka-importante rin ay ang sapat na tulog, pahinga, at stress management, Teacher Eli, no? So base kasi sa mga bagong pag-aaral, kung tayo ay sobrang stress, hindi rin po nakokontrol ang blood sugar. Minsan pati ang blood pressure naapektuhan. So dapat lagi natin sinasabi na magkaroon tayo ng stress management. At of course, wastong tulog.
Ang dami po nating napag-usapan, Ma'am Jo, no? So maganda na ang dami nating nakuha sa mga tips ni Ma'am Jo sa atin. Pero Ma'am Jo, bago po natin isara ang ating interview, baka po pwede ninyong sabihan ang ating mga health checkers kung paano po kayo makokontak kung sakaling meron pa po silang mga katanungan.
Ayan, no? So doon sa ating mga health checkers na maraming pang tanong or nahihiya na magtanong ngayon, no? So pwede niyo po akong i-reach sa aking Facebook account na Johayra Nie Gammad or yung mga taga Cagayan region po. Ayan. So nandoon po ako sa Cagayan Valley Medical Center. So doon po, mas lalo tayo mag-uusap, magkakaroon tayo ng one-on-one nutrition counseling, mas maipapaliwanag po natin kung ano ba yung mga tamang or yung mga dapat nating kainin at yung mga dapat nating i-modify.
So Ma'am Jo, ano po ang huling mensahe niyo sa ating mga kababayan na mayroong diabetes tungkol sa kanilang tamang diet at nutrition para sa mas masayang buhay?
Ayan, no? So doon sa ating mga kasamahan or mga kakilala na mayroong diabetes, lagi po nating tatandaan na ang ating pagkain ay dapat in moderation, balance, at adequate.
Maraming maraming salamat po muli, Miss Johayra Nie Gammad. Samahan niyo po kami muli sa susunod na linggo dito sa Health Check Plus. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayad, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus.
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Sa tulong po ninyo, running to 4,000 subscribers na po tayo. Konting share-share na lang mga health checkers at tiyak na abot na tayo sa 10,000 subscribers bago magtapos ang 2024. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!